At ito na nga ang balita, mga kababayan. Nako, Senator Bato Dela Rosa, mga kapatid, handang ibuwis ang buhay para lang ipaglaban ang West Philippine Sea mula di umano, mga kababayan, sa pananakop ng bansang China. <laughs> At para din daw, mga kapatid, patunayan sa kanyang mga kababayan na hindi daw siya maka pro-China. <laughs> Ayon dito sa balita, mga kababayan, no? Senator Ronald Bato Dela Rosa stated that he is willing to engage in conflict in the West Philippine Sea to prove he is not pro-China. <laughs> Ano to? Parang uh, sa nakikita ko dito, mga kapatid, ano, sa binitawang uh, <clears throat> statement ni Senator Bato Dela Rosa, eh, parang uh, tumitiwalag na siya, mga kababayan, dito sa kulto ni former President Duterte. <laughs> Kasi mga kapatid, ito mga sinabing ito ni Senator Bato Dela Rosa, mga kababayan, ay taliwas po ito sa ideolohiya ni former President Duterte. Kasi nga si Digong, mga kapatid, no, wala siyang pakialam sa West Philippine Sea. Basta ang alam niya, mahal daw niya, mga kapatid, ang bansang China. Dahil China is a friend. <laughs> Tapos ito ngayon, sasabihin ni Bato itong mga ganitong bagay, no? Hindi ba siya kinikilabutan dito, mga kababayan? Na yung uh, poon niya, no, yung sinasamba niyang Diyos na si former President Duterte ay uh, hindi ganito ang uh, uh, paninindigan, mga kapatid, no, pagdating sa issue ng West Philippine Sea. Mas gusto pa ni Digong, mga kababayan, na gawin tayong probinsya ng bansang China kumpara, no, sa ipagtanggol ang West Philippine Sea laban sa pananakop mula sa bansang China. Di ba? Hindi ba kinilabutan daw si Senator Bato, mga kababayan? <laughs> Tsaka tingnan nyo ang timing, mga kapatid. Di ba? Kung kailan yung eleksyon, tsaka sila magbibitaw ng mga ganitong statement na di umano, makabayan sila, handa silang magbuwis ng kanilang buhay para ipagtanggol ang bayan. Di ba? Ang tanong, saan kayo noong kasagsagan na, na uh, tawag dito, kinakastigo ng bansang China yung ating mga Coast Guard? Di ba? Saan kayo noong wina-water cannon ng bansang China yung ating mga Coast Guard? Oh, may Bato Dela Rosa ba na nagbigay ng kanyang komento? Di ba? May Bato Dela Rosa ba na nagbigay ng kanyang simpatya para doon sa ating mga uh, kuan, sa ating mga uh, kawawang Coast Guard na wina-water cannon ng bansang China? <laughs> Wala, di ba? So ngayon, kung kailan uh, simula na ng uh, campaign, ano, para sa darating na eleksyon nitong Mayo, tsaka kayo magbibitaw ng mga ganitong mga statement ninyo para ano?
Para sabihin makabayan kayo? Nako, too late na po, Mister Senator Bato Dela Rosa. No, huling-huli ka na po. Hindi na namin kailangan ang iyong pakikiisa sa aming pakikipaglaban, no, sa bansang China para lang ipagtanggol yung West Philippine Sea na yan. 'Di ba? Too late na, Mister Senator, at hindi hindi ako maniniwala na ipagpapalit mo ang iyong loyalty kay former President Duterte para lang dyan sa West Philippine Sea. That is very impossible, <laughs> Senator Bato. Sabi ba dito, mga kababayan, his remarks was uh, in response to President Ferdinand Marcos Junior's assertion that his administration senatorial lineups exclude uh, those who support China. Kasi nga mga kababayan, di ba? Sabi ni President B B M noong na nakaraang araw, mga kapatid, no? <clears throat> Uh, sabi niya, itong aking mga senador ay uh, hindi po ito maka-pro-China. Hindi po ito pumapalakpak sa tuwing uh, wina-water cannon ng bansang China yung ating mga Coast Guard. Oh. So dito mga kababayan, sabi dito sa balita, ito na yung response niya doon sa sinabing yon ni President B B M. No? Willing siyang i- uh, i-commit yung kanyang sarili, mga kapatid, para ipagtanggol ang West Philippine Sea laban sa pananakop ng bansang China at para din daw patunayan na hindi siya maka-pro-China. Ang tanong dito, alam ba ni Tatay Digong itong mga binibitawan mong salita? <laughs> Kasi nga, hindi ito ang paniniwala ni Digong. No? Mas okay pa kay Duterte, mga kapatid, na mawala sa atin yung West Philippine Sea na yan, wag lang masira yung kanyang relasyon, yung magandang relasyon niya mula sa bansang China. 'Di ba? So itong si Bato ngayon, no, itong statement niya, eh, isang pagtataksil to, mga kababayan, no, kay uh, Duterte. Kasi nga hindi ganito si Digong eh. 'Di ba? Walang pakialam si Digong. Anong sabi ni Digong? Tubig lang 'yan. Bakit kailangan natin magbuwis ng buhay diyan? Kaya nga daw tinawag yan na South China Sea dahil it belongs to China. <laughs> Tapos si Bato Dela Rosa, mga kapatid, ano? Ganito yung kanyang mga binibitawan ngayon para ano? Para makakuha ng simpatya sa taong bayan, di ba? Obvious na obvious eh. Pamumulitika yung uh, kwan, mga kapatid. Pamumulitika yung uh, dahilan kung bakit uh, nag, nagbitaw siya ng mga ganito mga statements sa media. Di ba? Kung ako ang tatanungin, no, hindi hindi ako maniniwala. Kasi minsan mo na rin sinabi yan eh, na willing kang ibuwis ang iyong buhay para kay former President Duterte. So how come, no, na willing kang magbuwis ng buhay para ipagtanggol lang ang West Philippine Sea mula sa pananakop ng bansang China? 'Di ba? Paano mo gagawin 'yon? Oh, ilang ilang ilan ilan ba yung pagkatao mo? Dalawa? <laughs> <laughs> Di ba? Imposible yan, Senator Bato. Di ba? Hindi hindi ako maniniwala na willing kang i-give up ang iyong loyalty kay former President Duterte para lang sa West Philippine Sea. Hindi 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 yan mangyayari, Senator, no? Kasi kitang-kita na namin, no, kung ano ang purpose ng inyong pagiging senador ngayon. Nandyan kayo para i-please nyo si former President Duterte, hindi para sa interes ng taong bayan. Doon pa lang sa binitawan yung uh, salita dati, no, yung mga statement nyo na willing kayong ibuwis ang inyong buhay para kay Digong, doon klarong-klaro na eh. Hindi hindi kayo para sa taong bayan, kundi para kayo kay former uh, President Duterte. So, pag uh, <clears throat> kung ako ang magbibigay ng uh, uh, judgment dito sa mga binitawan mong salita, eh wag na. Sa iba mo na lang ikwento yan, Senator Bato. No, sa iba mo na lang ikwento yan. Wag na po sa amin, no, na anti-China kasi hindi hindi kami maniniwala na kaisa ka namin. No, kaisa ka namin na pinagtatanggol yung West Philippine Sea na yan dahil yung pinanggalingan mo, yung amo mo, yung poon mo, hindi ganyan. 'Di ba? Baka mamaya niya, Senator Bato, eh, bawiin ni Digong yung endorsement niya sa'yo. <laughs> Magdahan-dahan ka, Senator Bato. 'Di ba? Baka sa kakabita mo ng mga ganyang salita, eh mawalan ka ng mawa, tang, uh, bawiin ni Digong yung suporta niya sa'yo nitong darating na eleksyon. <laughs> Tandaan mo, no, na si Tatay Digong mo ay uh, mahal na mahal si Xi Jinping. Tapos ikaw na dakilang alagad, no, dakilang alagad ni Digong, ganito yung bibitawan mo? No way. No, hindi hindi kami maniniwala sa mga ganitong uh, pakulo mo. Humanap ka na lang, Senator Bato, ng ibang pakulo, wag mo nang gamitin yung West Philippine Sea na yan dahil hindi hindi kami maniniwala, no, sa mga ganyang uh, patutsada, sa mga ganyang uh, tawag dito, pagiging uh, bayani-bayani nyo diyan, no? Saan kayo? 'Di ba? Saan kayo noong uh, kasagsagan na talagang matindi, tumindi yung uh, uh, pang pang-aalipusta ng bansang China sa atin? Eh wala, 'di ba? Oh, si Sara Duterte nga, sabi ni Sara Duterte na iyong boss, no? Sabi ni Sara Duterte, hindi hindi daw kayo makikiisa sa pagdi-demonize, no, sa bansang China. 'Di ba? So, wala, Senator Bato, humanap ka na lang ng ibang propaganda, no, para makuha mo yung loob ng ibang tao, ng, ng mamamayang Pilipino. Huwag mo nang gamitin yung West Philippine Sea na yan dahil hindi, walang effect yan, <laughs> Senator Bato. Kahit ngayon din magpakamatay ka dyan, hindi hindi kami maniniwala na yan yung nilalaman ng puso mo dahil kilala namin kayo. Maka pro-China po talaga kayo, <laughs> Senator. Hanggang dito na lang. Adios.